Dito po kami kina Maria at as usual kapag talaga si Maria kusinera, alam niyo na. Magluluto talaga yan.
Mamaya, pag, mamaya din ako mag-ano.
Yan. Pansit. May dala akong toge. Alam niyo ba tong toge na to? One year na to sa rep ko. Tapos, ngayon ko lang nalaman, yung toge pala nabubuhay sa rep.
Mabuti hindi tumubo.
Tumubo nga. Toge nga siya, humaba na siya. Oh, oh hahaba na. Sabi ko, hindi pala siya nabubulok. Galing, oh. Dinala ko po dito at si Maria po ay masipag magluto.
Dapat pala inuna ko ito ah, para lumamig na tapos binalot.
Grabe, oh. Galing pa yan kay Ate Nora yung toge na yan. One year na talaga yan, Maria. Ito. One year na siya.
Hindi ka muna. Hindi ka muna.
Kasi, ito yung kanyang trabaho. Pinagkaroon pa ng trabaho ngayon.
<laughs> Wala yan sa akin.
Talagang hilig mo ang magluto, ano?
Oh, alam mo, pag gusto mo yung ginagawa mo, wala, wala yan sa'yo.
Mahal mo yung pagluluto.
Wala yan sa'yo. Sisiw. Pero may time din na tinatamad ka.
Mahilig talaga siya. Tinatamad ka.
Kunyari, pag namumroblema ka, may, pinag, may pinagdadaanan ka, ayoko.
Pag nai-stress ka.
Saka yung hindi, hindi kompleto ang ingredients. Oo, ayoko talaga mag-ano minsan. Siyempre.
Tapos na pala ang toge mo, ano?
Babalot pa yan.
Ay, sa'yo.
<laughs> Asan na yung ano? Palamigin muna natin ito.
Tapos, babalot mo yan sa lumpia wrapper.
Sarap kasi pag ganyan eh. Pero pag kainin mo na ganyan lang, wala thrill ba?
Ay, gano'n.
Kailangan may ano ba? May...
May mga patril-trail ka pang nalalaman.
Siyempre. Kaya tayo malusog.
Kakainin na nga lang, may trail pa.
Kaya tayo malusog eh. Ano magreklamo dyan?
Sige na, ikaw naman nagluluto.
Kailangan munang palamigin yung toge bago ibalot sa lumpia wrapper. Ayan. Marami siyang sinasabi dyan, kaya nakamute. So, mag-voice over tayo habang siya ay uh, nagpapalamig ng ano, toge para may balot na sa lumpia wrapper. Chika-chika kami dyan eh. Pero hindi pwedeng marinig sa ano, may mga secret kami pinag-uusapan. Charot! Tuwang-tuwa siya, nakita niya naka-video ako. Kaya sabi niya magba-viral siya. Pag-viralin natin si Maria Kusinera, char! Pero syempre, hindi natin pwedeng iparinig sa camera ay sa live yung ating pinag-uusapan dyan.
Taga, talagang taga-vlog lang naman ako. Kaya kaya mo na yung gawin. Sarap bagay nagbibideo lang, ano?
<laughs>
Sarap ng buhay, ano?
Oo, sarap buhay. Nanonood ka lang, tapos mamaya kakain.
Panghiya ka lang.
Ang galing po ni Maria gumawa, oh. Tapos masarap po yun kasi ginisa na niya.
Kaya mo lang yun.
Pwede po kayo mag-order ng ganito kay Maria.
Masarap to may kamote. Kasi yung ano ba, naglalaban yung tamis-tamis.
Hmm.
Pero carry na ang oyster.
Okay. Dami din pala. Ang bango nung nilalagay niya.
Ngayon.
Pag matatanda na kasi, ganyan talaga.
May mga baon na ano.
May mga baon na.
Pero laking tulong din may ganyan ha. Nung, nung nagbiyahe kami papuntang ano, Luzon, nahilo kaya ako. Sayang, wala dapat may labuyo tayo.
Ay, di ka nagsabi. Meron sa bahay.
Meron kayo sa inyo? Hindi ko na ano eh, wala dyan eh. Hindi ko sabi. Hindi talaga, hindi, hindi talaga tayo ano. Sabi ko pa naman pagdating na diet, magda-diet uli ako.
Ganyan talaga. Walang diet-diet.
Hmm? Kami mag-walking kami.
Walking. Tapos pag uwi nyo, kakain ulit kayo. Anong silbing walking yun?
Hindi na kami kakain.
Mm-hmm. Kaluto na pala siya ng pansit. Alam mo kung kinain na lang yan, hindi tayo nagpakahirap.
Ay, mas masarap yung gana, ganito. Ano ka ba?
Pakahirap pa siya.
Ah, pwede ko naman ibalik. <laughs>
<laughs>
Ibalik ko, ano?
Wag, mas masarap nga yun.
Andiyan na yung suka. Mas masarap talaga yung sinasawsaw sa suka. Tawagin mo na si Rina. Rina, halika na, kain na!
Na, bumangon ka na. Ina! Bumangon ka na.
Ito na yung paborito mo.
Videohan mo nga ito si ano. Maria, ayun.
Kain na. Yung paborito mo.
Bangon na.
Ay, hindi. Hindi. Wala na siguro. Parang gano'n kumain.
Bait naman ni Merly. Inaaling gano'n. Oh, bibigay siyang pinggan.
Salamat.
Bait.
Ang dami naman.
Mabait pala tong alaga mo. Bait. Marunong siya, oh. Marunong mag-asikaso. Gisingin mo yun. Gisingin mo. Gisingin mo.
Yeah! Kain! Kain! Ano?
Hmm, bangon na. Sabi mo.
Kain na tayo!
Si Rina, Merly.
Kain ka na!
Hmm, ayan, oh. Kain na.
Kain na, Rina. Hey! Kain na!
Masakit na ulo niya.
Ha?
Masakit ulo.
Kain mo lang yan.
Ito na ko, ito. Ayun ang paborito mo. Lumpia. Lobo talaga.
Pati ba itong lumpia, ano? Paborito niya?
Hmm, basta mga ganyan. Mga binabalot-balot. Kaya naisip kita. Tama na. Tama na. Ikaw ako dito. Dandahan. Okay na. Ito na ba akong paa mo?
Hmm, sausawan yung dalawa, oh.
Sige na. Merly.
Kain tayo.
Miss Rhea. Rina. Dito po talaga yung ano, kainan kasi dito ay may kusinera. Kaya pag gusto niyong magpaluto, dito lang kay Maria. Ang gagawin? Bubuksan? Sipag po.
Alam niyang ano, nagluto na ako, siya naman maghugas.
Ang galing ano. Sipag po ni Pagkatapos namin kumain, siya na talaga maghuhugas. Nakakatuwa din. Pag talaga natututukan, nag-i-improve sila eh. Tignan mo to si Merly, natutukan mo ay.